Mayong adlaw, gibutyag karon sa City Health Office nga nasa kapin one hundred seventy na ka mga kaso sa influenza like illness kon I L I ang ilang natala dinhi sa Davao City sukad sa ikaduhang semana sa bulan sa Enero two thousand twenty-four. Busa tambag sa usa ka opisyal sa City Health Office nga aron makalikay sa I L I, batasanon ang minimum health requirements, ilabi na sa mga individual nga adunay comorbidities sama sa hypertension ug diabetes. Pipila sa mga simptomas sa I L I mao ang ubo ug sipon nga gikabalak-an nga mukuyanap, ilabi na tungod sa mga sige og sige og ulan ang panahon. Tambag na lamang sa opisyal sa C H O nga kung dili maayo ang kondisyon sa panglawas, magpuyo na lamang sa balay, ingon man kung mogawas sa balay, magsuot og face mask, ilabi na kung moadto sa mga lugar nga daghan og tao.
Ginabalik-balik na ako na siya sulti na basta kung crowded places, if you are not well and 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 especially kung naa kay comorbidities, no? Naa kay hypertension, naa kay diabetes, naa kay cancer, so magpalayo gyud ta or mag-protective mask.
Samtang gipahibalo sa City Transport and Traffic Management Office kon C T T M O ngadto sa mga nakalapas sa bagong speed limit ordinance sa syudad nga aduna lamang sila'y seven day, seven calendar days aron i-masettle ang bayad silang multa, dindugang five hundred pesos ang ipahamtang kung ugaling maka, mapakya sila og bayad. Gibutyag ni C T T M O Chief Dionisio Abude nga human nga nakatala og kapin four hundred ka mga violators ang C T T M O ug Davao City Police Office Traffic Enforcement Unit sa usa ka semana nga pagpatuman sa maong bagong speed limit. Base sa mga ordinansa, nasa one thousand pesos ang multa sa first offense, samtang two thousand pesos sa second offense ug five thousand pesos alang sa third offense.
Medyo taas-taas ang kwan, taas-taas ang atong uh, uh, apprehension, uh, siguro tungod kay bago ning ordinance, no? Tapos uh, medyo ang atong cycle unit o ang atong traffic enforcement unit is nakafocus siya diha.
Ug mao kadto mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa P T V Davao. Ako si Julius Pacot. Mayong adlaw.